At dahil nga masyadong mataas na ang mga puno ng kamoteng kahoy dito sa harap ng kubo ko ay naisipan ko na nga itong putulin at yung mga talbos nga na nakuha ko ay niluto namin. At ang pinakamasarap ng luto dito ay walang iba ang ginataan. Tara guys, samahan niyo ako sa vlog kong ito.
Ayun guys, dahil nga masyado ng mayabong at masyado ng mataas yung mga tanim nating kamunting kahoy dito sa tapat ng kubo ko na ginawa kong bakod. Ayun guys, tinanim ko yan siguro mga limang buwan, limang buwan na nakalipas. So dahil masyado mataas na siya guys, tatabasin na natin, puputulin na natin para umaliwalas naman yung tapat ng kubo natin. Pero yung pinagputulan natin guys, balak kong itanim dun sa kabilang side para mas marami tayong tanim na kamunting kahoy. Kasi mas maganda guys kung marami tayong tanim na gulay para hindi problema yung ulam sa pang araw-araw. At yung makukuha naman namin talbos dito, lulutuin din naman namin ngayon. So simulan natin guys kasi anong oras na, gutom na kami. Ginagamitan ko ng lagari para pantay-pantay yung putol niya kasi nga bakod to para sabay-sabay yung talbos umusbong. Para maganda tingnan. So ayan, lagari yung gamit natin. Yung talbos nito guys, ayan, kukunin, kukunin ko pa rin yung talbos nito parang ganito, para magulay natin, gagatan natin guys. Kasi dito kasi sa Kabikulan, may hilig talaga kami sa mga, ang mga Bicolano mahilig sa ginataang gulay. Ayun, lalawakan lang natin ang tinapa. So yun guys, naputol na nga natin yung iba. Kitang-kita na nga yung kubo ko. Pero yung mangga na yun guys, tatabasin ko pa rin para maaliwalas talaga tingnan. So yun, kinukuha na natin yung talbos para maigulay na natin. Medyo matigas na rin tong saging na bunga dito sa tabi ng kubo ko. Puputulin na rin natin. Tapos ito na rin guys yung nakuha kong mga talbos. Ang dami nito kahit ibenta sa palengke. <laughs> Ito na nga si Primong Poy ang pinagbubunot natin ng nyog. Kung mapapansin nyo guys, ang gwapo niya, ay, ang gwapo. May ano na siya guys, may tubo na yung nyog na binubunutan niya. At luto na rin yung sinaing na niluto ni Paring Peng. Medyo kumunti guys kasi humingi yung kapitbahay natin. Ayan si Imak. At ito naman si Pepeng na nagkakayod ng nyog. Ayun guys, lalako natin ang binigay ni Paring Imak na baboy. At ito, syempre tinapa. Hindi mawawala yung tinapa dyan. Ayan o. Medyo frozen pa guys kasi bibili lang natin sa galing sa freezer. Ayan, sibuyas, bawang at dalawang nyog. Tapos syempre di mawawala dyan yung sili.
Yung mga rekado guys, ilalagay na natin. Hindi na tayo magigisa. Dito kasi sa amin guys, wala nang gisa-gisa. Mekos-mekos na. Pwede naman to, depende naman sa luto nyo. Kung paano kayo magluto. Ito kasi mabilisan ang luto na lang. Guys, may nakita tayo ditong talbos ng lubi-lubi. So sasabay natin. Kasi sayang din naman. Ito may nakuha akong isa pa. Yan, pwede to. Kasi magkasing texture naman sila. Itong isa wala pang talbos. Isasabay na natin to. Sayang din naman. So, ganito lang naman pag ano niyan. Para hindi natin makuha yung pinaka matigas na part. Ayun guys, nakalimutan namin ilagay itong tinapa. <laughs> Food trip na tayo guys.